Ayaw daw umandar mga idol. Bigla na lang daw tumigil. Yung chainsaw na to. Titingnan natin kung tayo marunong na nito. Umalis yung nagawa eh. Oo, umalis yung magagawa dito. Tingnan natin kung marunong. Mag-practice tayo, practice natin to. Saka lang tayo makapag-practice pag ano eh. Tingnan yung kuryente mga idol. Dahil ito lang ginagawa nung magagawa dito, kuryente ang natingnan. Pag hindi nandar. Yun na nga, kuryente na nga. Ah, mayroon. Mayroon pala. Mayroon pala mga idol, may kuryente. Saka lang tayo makapag-practice to pag wala yung, sana wala lagi dito yung magagawa. Mayroon. Ito, may, ito mga idol, kadalasan dito, sa maliit na chainsaw ito nagabara dito. Kaya may screen ito dito mga idol. Kaya yan lang kadalasan nagbabara. Yan lang titingnan lagi pag hindi naandar. Minsan kuryente, galing sa ignition at saka dito sa carburetor. At saka pag hindi talaga, uh, malaman naman ninyo yung compression release. Yung compression kung malambot sa piston yan. Ah! Okay na! Okay na, yun lang pala sira mga idol. Oh, sana nakatulong sa inyo sa ano, sa hindi pa marunong. Sana nakatulong ng konti. Thanks for watching.